Ang gaganda nila, no? No, mga kamangyan. Sis. Oh no, sis. May ano doon, oh. May nagbuburas. Yung talong. Yan, oh. Tumitingin pa sa akin. Ayan, oh, guys. Mga kamangyan. Yan, oh, dami-dami. Sobrang gandang mga kamangyan. Ito pa, ang ganda siya, oh. Sobrang ganda. Tingnan nyo. Oh, yan siya, oh, mga talong. Ang daming bunga. Ano pa doon, tsaka dito, tignan nyo. Hindi siya inuuhod. Uod. Kaya yan, may ano dito. Mga bulong niya na magaganda. Tapos, may mga, ano dito, may mga flowers na maganda. Yan. Flowers. Tignan nyo. Yan, naglalakad ako habang nagpipicture ako. Yan, mga kamangyan. Dito ako naglalakad pa. Kita niyo mga talong. Para dumami yung viewers ko sa TikTok. Sa ano, sa picture. Ito. Mga kamangyan, tignan niyo yung bunga naman, oh. Ang gaganda. Gago, ang gaganda. Ang gaganda, tignan. Oh, ang ganda si Gago. Ang dami nga, ano. Guys, yan, tignan nyo. Tignan nyo yan, oh, guys. Mga kamangyan, yan sila. Talong, at saka yun. May lalaki doon na umuuli, oh. May lalaki doon na umuuli. Tanga. Ayan, mga kamangyan. Naglalakad na ako. Ayan, mga kamangyan. Nandito ako sa bukid para makita yung viewers ko nila. Ah, ayan, mga talong. Thank you to my viewers. Hi, yay, Dio. Mga kamangyan, ito na. Punta na ako sa kubo-kubo. Tignan yung kubo na. Ay, aray. Wait lang, hanap ako yan. Tignan nyo. Maganda, oh. Maganda nga, no. Guys, mga kamangyan, may pa dun, oh. No. Kamangyan. Ayan siya, guys. Tignan nyo. Ang gaganda ng mga ano niya. No, ang ganda, no, guys, no. Ay, ito na siya. Ay, yan, oh. May, ay. <laughs> <laughs> Mga kamangyan, tignan niyo yung mga kamangyan, ito <laughs> yung pinagpapanood mo namin. Tapos yan, may umuuli dun na lalaki. Sino yun kaya? Umuuli. Yan o, tignan niyo. May kumuha pa ng pundo, no? Mukha niya.